Sige, lakad lang mga pare. Ay, humarap naman kayo.
Mag-dive, mag-dive sa tubig.
Kung malinaw lang yan pare, kahit <laughs> ligo kayo.
Oo, maliligo talaga ako dyan kung may ano lang. Pwede na yan.
Hindi, naliligo talaga ako dyan pag malinaw yan.
Kila Dani ka na lang sa ano, segregation.
Malabo din yun.
May nakakamatay naman. Hindi, mag mag-iingat lang.
Nakakam marami nang namatay dun eh.
Alam mo kasi kung mag-iingat ka, hindi ka mamamatay.
Magpakita naman kayo sa camera. Pare.
Hindi rin ah, hindi rin masasabi yun.
Ay, magpakita naman kayo sa camera.
Huwag yung gayahin yung inano dito, in-sketch dito ng namatay na babae, oh. Nakapaldo doon. Babae ba?
Init.
Ito doon. Ito doon.
Tara, kunin mo nagbobomba.
Gusto mo hiramin natin saglit yung pambomba na yun. Tapos picture na yun, para yung asok ko.
Teka lang, yung papag kinukunan ko.
Gago ka. Uy, napakabagsik ng pambomba.
Baka dyan.
Amoy, grabe amoy. Tinan mo, tinan mo yan, yan ang kinakain natin.
Kung gano'n lang sana yung mga nilalakad, gano'n.
Hmm? Yan yung kinakain natin, boy.
Okay.
Kaya poison. Sino kaya makukuha? Brad, Christian, panigurado ko ikaw ang makukuha sa Jose Rizal.
Ha?
Jose Rizal.
Sa Rizal saan?
Anong Sir Rizal?
Yung
Yung pare sa ano? Yung sa may su nagsusu ano?
uh, second sem.
Nagsusulat.
Oh, yung sa Pfizer. May mga tao.
Mas madali yung
Oo,
Gusto ko din yun.
paddle doon.
dito, ano yun mo.
Ooh! Ang init ng araw. Ito, look sa araw.
Luzon na Jela pagdating sa ano. Ah,
Ayan, lumilim.
<laughs>
<laughs>
Sa sandal, demonyo mo walang sandal.
Ay! Nabasa!
Apakaaraw, nagsasunset, nagsasunset siya hayop na. Ba't lumamig? Pag ganun dapat, pag ganun.
Ba't lumamig? Ba't lumamig?
Paano pababa?
Pag ganun eh.
Wow, mangga!
<laughs> Mahirap yun.
Hinog!
Tira may kulay ko. Naubos na naubos na ako.
Asa, asa na yung ano, yung...
Nai-aircon ka naman, ano? Halos hindi ka na nakakaaraw.
Boy, kasi pag naglalakad nga ako, araw-araw kaya ako naglalakad.
Mababawasan din yan pag nag-aircon kayo.
Negro. Sa picture dapat kasi nahahawakan yung kalabaw kailangan baka ano.
Wala, ano,
Baka tapay, hindi ka makakasakit yan.
Sabagay, baka natakot din yun eh.
B G M, B G M.
Ano? Kung tayo magbibigay ng damo.
Ay, B G M, B G M. Ah, dito kami ngayon sa Makabaklay kung saan dito ay
Ano makabaklay ba to?
Hindi na kapalangan lang yan.
Kapalangan pala rin, Kapalangan. Ito ang lungsod ng Kapalangan.
Kung makabaklay ka naman. Wagis na.
Yan po, kitang-kita niyo po sila.
Kata ko, wagis na wagis.
Mga init na init.
Nakakainis.
Sila lang!
Init na init. Ayan po.
Ah!
Eh, kanina, di ba nauna kasi niyo kanina?
Ayan nyo po, ayan po.
Ah!
Bumig ako sa ano,
Putang na.
Saan?
puting tubig. Puting tubig ba yan?
Oo, ay, sa may malapit na.
Buti binasa ko.
Dokumentary yan, dokumentary.
Kala ko yun.
Buti na, ito pa doon sa tindahan.
Napakagulo mo mag-picture, ano, mag-video, ano.
Stop mo muna. Ipause mo muna.
Hare, naputol.
Pause mo muna sa yan.
Nakita pa rin na pa ni Romel.
Nakita ba, nakita?
Nakita.
Huli yun, huli. Huli. Yun, huli. Yung natapilok, yung natapilok. Huli ba, huli.
Ikaw.
Hindi, huli kita tabi. No, uy, unahay ka. Uy.
Baka may tayo ng kalabaw, sasabihin nyo.
Wala, diretso lang.
Oh. Oh. Painit. Layo nila, no? Napakalayo.
Kaya pampatalino daw sa...
Napakalayo.
Oh, hindi. Ang inaano dyan, nilalagay sa noo.
Abnormal.
Demonyo, baka masira rin. Wala na akong pambili sa sapatos.
May isang sa klase natin yung ganyan.
Inis din ako kay lady, marami na nainis doon.
Lampili.
Ang init-init.
Tapos siya naman talaga yung, yan, siya naman talaga yung nagsalita ng, ano, yung, yung bad word na yun, na ano, na mga patay gutom na ano.
Oh, kaya may sumunod eh.
Tapos sinabi mo siya, nagagalit. Ako inis doon.
Yan po, nasa bundok na kami.
Di ba nung isang araw, nagtatanong ako na, na yung Christian,
Hindi na namin alam kung nasan kami.
Nahili kami.
Ayan po, ligaw na ligaw na kami.
nagtatanong ako ng Christian ng may, ng may, na may, na, na may pang-anli.
Ayan po, ligaw na.
Oo. Ay, may pang-anli call. Sabi, eh, kang ganun eh.
Ayan po, magandang lalaki.
Eh, eh, nang, nanghihiram siya sa akin ng cellphone, di ba yung ginagamit mo, Christian?
Nasa lugar nila kami.
Eh, kang ganun, papahiramin ko sana eh, ka eh.
Ayan, init na init na tisoy namin.
Papahiramin sana kita, eh, ka eh, kaso, eh, ka, hindi mo ko inano.
Ayan po, si Aburol yung diwara ng diwara. Wala nang <laughs> pinagdidiwara.
Parang may topak, ano? May topak na sa Diwara.
Ayan, nagsasalita na po yung tisoy namin. Ayan na.
Ayun, no?
Ayan po, na, pumapasok na po kami sa kagubatan. <laughs> Kagubatan eka.
Amaya.
Ayan.
Amaya.
Amaya, nakaguba. Di ba sa gubat yun?
Para parang uulan sa inyo ah.
Ulan nga sa amin, sa bahay lang namin. Uy, tara, dito tayo tumawid.
Buti sa amin hindi.
Dito tayo tumawid. Tumawid.
Okay, okay, okay. Panoorin natin sila. Panoorin natin sila.
Tatawid ako.
Okay, tatawid kayo.
Videoan mo ako ah.
Tayo pare, no?
Okay lang.
Pag na, <laughs> nagdalaglag yan.
Videoan mo ako. Okay lang, lang naman babasa.
Ayan po, tatawid na kami sa tulay.
Uy, baka naman hindi naman ito mat matino.
Pare, matino ba yan?
Nag-try pa.
Malaglag yan.
Ayan.
Laglag.
Ayan, malaglag ka, Ige.
Sige nga, hindi kaya ituloy, hindi tutuloy yan, aatras yan.
Sige, tuloy mo nga, bili. Tuloy mo nga, iga, iga.
Hindi tutuloy yan, aatras yan.
Ayan, tuloy mo nga. Ayan, ako, ganda.
Doon ka tumulay, doon sa may taas.
Go, Aburolyo.
Mababasa yung sapatos mo.
Go, Aburolyo.
Hindi tutuloy yan, aatras yan.
Go, Aburolyo. Ay, puta, malakas sa loob mo.
Baka mo tumayo, tumayo ka.
Malakas sa loob. Ayan na, Ige, lulubog ka sa saging na. <laughs> Laglag mo.
<laughs> Tumayo ka!
Laglag mo, Ige.
<laughs> Oo!
Laglag mo. Uy, naku.
Uy!
Ay, puta, magaling, oh. Gwapo.
Ako kaya. Hindi, ayoko ni.
Talentadong gwapo. Ay, ay, siya muna.
Siya nalaglag eh.
Hindi, solohin mo, tama mo pa.
<laughs> Oh, see? Ay, diretso na. <laughs> Init. Nakarating din.
Eh! Nakakabisit! Nakakabisit ka, tapos papanood niyo sa mga sa iba na para kayong nagpapagpag pa ako. Pagagasa. Lumaglayo mo na yan.